Ba't ka umiiyak?
Wala po.
May problema po?
Malaki po.
O, pag-usapan natin basta wag lang pera.
<laughs>
Mm. Ilang taon na po si Ma'am Jenna?
Okay, public.
<clears throat>
thirty-four po.
Hmm, ilan na po anak mo?
Tatlo na po.
Tatlo. Pwede pang magdagdag, marami pang gatas, oh.
Ay, wala na po. <laughs>
Mm. Marami pa.
Hindi na kaya.
Ay, hindi na kaya. Huwag kang mahiya.
Hindi na kaya.
<clears throat> Bakit ka nandito sa live ni two point zero? <clears throat>
Napaakyat lang po.
Napaakyat ka lang. Ba't ka umiyak?
Wala problema lang. Love life. <laughs>
Ah, love life. Mm. Alam mo yung pagmamahal, ma'am? Para siyang laro. Laro sa isip.
Hmm.
Dapat pagka, kapag nagmahal kasi, huwag ka magpapatalo. Kasi kapag nagpapatalo ka, iiyak ka, masasaktan ka.
Ganun po.
Diba? So, wala na kayo.
Mm, oo. <laughs> Siguro wala na.
Ay, kung wala na kayo, deserve mo yan.
Nasa kanya na eh.
Deserve.
Aray. Aray ko naman.
Alam mo, no. No, it's not. Okay, just listen. Bakit ko nasabing deserve mo? Kasi deserve mong mahalin, deserve mong alagaan, deserve mong magpahinga, deserve mong magpaganda.
Then, ganun po ba yun?
Kasi kung hanggang ngayon kayo pa rin, siguro nasasaktan ka pa rin. Umaasa, nagtsatsaga, diba?
Ganun, umaasa pa din.
Namumroblema. Oh. An- ang tawag sa'yo ay tanga.
Umaasa pa din. Ganun.
Oo. Tama naman yan kapag, kapag nagmahal tayo, nagiging tanga tayo.
Aray.
Lahat tayo doon, napagdaanan natin yan. Pwede namang maging tanga, pero wag naman madalas.
Hmm.
Okay?
Ganun po yun.
Mm-mm. So, mahal mo pa siya.
So, eh, ma- mahal ko pa eh.
So, ibig sabihin, ikaw ay
Aray. Tanga.
na, na, na.
Siya, siya kasi wala na eh.
Mm-mm. Mm-mm. Sa tingin mo ba siya tanga din?
Ako na lang yung, hindi ko alam kasi nga meron na eh. Meron na. Meron na siya.
Oh.
Meron.
Hayaan mo siya. Bakit? Sino hindi makakain ng siopaw? Sila? Siya man, di ba?
<laughs>
Ay, hindi. Alam mo, ano kasi, maraming lalaki, kung hindi man siya para sa'yo, baka hindi mo alam, nasa paligid mo lang. Kumbaga, antayin mo lang yung tao na para sa'yo.
Hmm.
Diba?
Kailan?
So, <clears throat> Ay, nagmamadali yan?
Ang tagal. Oo, oh, nagmamadali hanggang bata.
<laughs>
Charis.
Aba! La, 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 la. <laughs> Okay. May tanong ako sa'yo, okay lang. Tanggalin natin yung ah, sakit na nararamdaman mo.
Ano po?
Tanggalin natin yung ah, puot sa loob mo. Okay?
Sige po.
I-divert natin ngayon yung iniisip mo. Magpakasaya tayo. Gusto mo?
Sige po.
Tara.
Eh,
<laughs> Charot.
sabi siya.
Ha? Umpisa nga natin.
Sige po. Pwede?
Oo. Gusto mo ba?
Pwede naman. Charis.
Na! Hindi. Kidding aside. Ilang years ka na bang single?
One year?
One week?
One year?
One year. One, sa loob ng one year, ganyan pa rin yung nararamdaman mo.
Kasi nga may anak, di ba?
Ah, okay. So, single ka dahil wala na yung partner mo inside for one year, tama? Ang tanong, ilang ilang buwan na, kumbaga, ilang buwan na simula nung nakalunok ka ng gatas?
Hmm. Ala? One year rin ata.
Ah, hindi ka sure. Hala, may nakalusot.
<laughs>
<laughs> May nakalusot? Sino yun? Loko.
Hindi ko alam sino.
Ay, hindi mo alam. Mm. Sige.
Hmm.
Alam mo, Ma'am Gina, napakaganda niyo po. Deserve mong alagaan, deserve mong mahalin.
Hmm.
Hindi ma, totoo. Maraming lalaki magkakagusto sa'yo.
Sana nga. Sana nga.
Diba? Ano ba trabaho ni Ma'am Gina?
Naghahanap. Online.
Ang, tra- ang trabaho mo, naghahanap na online?
Oh, hindi. On, non. Online.
Ah, okay. So ngayon, ngayon, napaakyat ka dito para maghanap.
Pero wala na ngayon. Naghahanap.
Tama ba? Mali.
Ng, naghahanap ng friend.
Friend lang muna.
Friend muna. Pwede.
So, bale, kapag nakahanap ka dito ngayon, lahat as a friend.
Opo.
Halimbawa, kumain kayo sa labas as a friend. Ganun.
Oo.
Oh, pasok kayo sa Sogo as a friend. Ganun ba?
Ay, ganun.
Ay, ay, iba pala yun.
Iba na yun. <laughs>
Hindi, as a friend lang naman. Malay mo, di ba?
Iba na yun.
Nag-inom. Nag-inuman kayo, nalasing ka. O, siyempre, papatulugin ka niya. Di ba? At least, may friend kang taga-alalay mo, di ba?
Baka siya pa ang ma- baka siya pa ang maunang malasing kaysa sa akin.
Agoy. Tirador ito.
Oo, oh, two by two yan. Gani.
Ala, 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 ala. Grabe ba? <clears throat> Oo. Ano ba yung uh, pag-uugali, no, na gusto mo sa magiging kaibigan mo kung sakali?
Mabait lang. Tsaka kalog.
Mabait na.
<chuckles>
Ah, gusto mo rin yung kalog.
Yung parehas kaming kalog, baga.
Hmm.
Ano yun?
Sabi nila daw yung mga kalog, malalaki yung itlog.
Hmm? <laughs> Ganon?
Ay, hindi ba?
Hindi. Yung parehas kaming, po?
Naka-experience ka na ba o naka-experience ka na ba o naka-encounter ka na ba ng lalaking kalog?
Hmm. Ay, oo.
Hmm. So, malaki?
Hindi naman.
Ah, maliit? Hmm.
Maliit lang. Pero mataba.
Ah.
Charis.
<laughs> Mataba ang utak, ganun ba?
<laughs> Yung utak niya, yung ano, ano, <laughs> kung ano-ano naman kasi sinasabi.
Ah, mm. Sige. Ba't parang hindi ka makahinga? Kalma ka lang dyan. Baka ma-stroke ka, ah.
Oo. Hindi po.
<clears throat> Mapili ka ba sa itsura, ma'am? Dapat ba gwapo?
Hindi naman po.
Hindi yung totoo. Para hindi tayo mahirapan sa paghanap.
Ikaw, sir?
<clears throat> A- ako?
Ay, hindi ka na pa pala pwede. May asawa ka na.
Oo, may asawa at anak na ako eh. Pero kung gusto mo, pag-usapan natin. Ha?
<giggles> Pwede naman.
<laughs> Wala!
Hala ka.
Kulo! Ha? Hindi. Sa totoo lang, kaming mga lalaki, walang problema. Lalaki kami. Ang problema kasi dyan, babae.
Hmm.
Ang babae kasi once nakipag-engage din sa lalaki, may involved na na emotion doon. Yung lalaki kasi kayang kontrolin ng lalaki yung emosyon niya. Yung babae, ano yan? Kumbaga kung ano yung nararamdaman nila, yun na yun.
Opo.
So, mas lugi yung babae kaysa sa aming mga lalaki. Di ba?
Kaya nga po eh. Kaya nga maraming lalakero.
Pero kung gusto mo, pero kung gusto mo, ano ang problema?
Sa pan.
Wow! Papalaban ako dito ah. Mm-mm. Saan ka ba ngayon?
Sa bahay po, sa Tarlac. Dito.
Sa Tarlac. Parang gusto kong pumunta ng Tarlac, guys ah.
Ilocana. Ilocana po.
Mm, nag-imas na ito eh. Mm-mm.
Eh, nag-imas ah. Ay, charis.
Mm-mm.
Charis lang po ah.
Ha?
Charot lang po yun. Yung masarap.
Hindi, pwede naman natin totohanin.
Hmm. Hala ka. Pagalitan ka ng asawa mo niyan.
Magpapaalam ako isang araw lang.
Hala ka.
<laughs> Hi, Eileen.
Baka, baka i-chat ako ng asawa mo.
Mm. Mm. Hindi po. Ah, ano din. Basa lang po yung bibig ko. Pero, kaya naman natin mag-control sa sarili natin.
<chuckles>
Pero kung wala na, wala na talagang choice at gusto mo talaga, bigyan natin ng panahon at oras.
Opo. Pagbigyan mo ako?
Guys, may ini-invite ako ah, ba't hindi na-accept?
Sigurado ka? Sigurado ka, ha?
Ang tanong, ikaw sigurado ka ba?
Oo, one hundred percent sigurado na.
Kaso baka hindi pa naghihilom yan eh. Baka namamaga pa yan.
Hindi naman siguro.
Okay na?
Okay na.
Hmm, baka pagbukas ko niyan, ma- maamoy ko, laway ng iba ah.
Hindi. Wala yan.
Ay, hindi. Mm-mm. Sige, may bisita tayo si Matua. Sir Matua.
Hello.
Sir, ikaw ang pag-asa ko para makaiwas sa disgrasya.
Hello po.
Kaya tulungan mo ako. Mm-mm. Ayan. Sir Matua, ilang taon ka na?
Tama ba to? thirty-one.
thirty-one. Oh. Ikaw, ma'am, ilang taon ka na ulit?
Oh my God. Matanda pa ako.
Yes.
Ma'am, ikaw, ma'am?
thirty-four na po ako.
Ah, thirty-four ka na. Okay lang yan. Huwag kang tumingin sa itsura. Ah, huwag kang tumingin sa edad. Tumingin ka sa itsura. Okay?
Oh,
<clears throat> So, ayaw mo kay sir?
mas matatanda ako. Mas matanda pa ako sa kanya.
Hindi, sasagutin mo lang ako. Hindi, sagutin mo lang ako. Ayaw mo kay sir.
Talaga ko.
Ayaw mo, gusto mo?
Hindi ko lang alam.
Hindi, yes or no lang ang
Ayaw.
Ikaw gusto ko.
sagot.
Baka ayaw na yung ma'am kasi bata pa.
Ikaw ang gusto ko.
Ay, sir, ayaw, sir. Ayaw talaga.
Iya, yun na pala gusto.
Ma'am, yes or no lang. Ayaw mo sa kanya o gusto mo siya?
Sige.
No po.
No. Sige, sir. Thank you, sir, ah. Mm-mm.
Hala.
So, okay. We start formal ah, kung ano yung, ano ba talaga ang gusto mo para magawa natin ng paraan.
Friend nga lang po. Friend.
Friend lang. Hindi, yung pag, ano, pag-akyat mo dito, friend lang yung hanap mo.
Hmm.
Yan yung nasa isip mo.
Opo. Pero ikaw?
Sure ka?
Ikaw?
Anong ako? Hindi. I-direct to the point mo ko. Huwag mo ko daanin sa ano, sa palihis-lihis. Gusto ko yung diretsa magsalita. Gusto mo ba ako?
Friend. Ha? Ano?
Hindi, diretsa, diretsa ka magsalita. Diretsuhin mo magsalita. Bakit, bakit nasasagi o nasasambit mo yung pangalan ko? Bakit ikaw? Sabi mo kanina, ikaw yung gusto ko. Bakit?
Wala lang. Ah, ang pogi mo? Pogi yan?
Wala na.
So, anong, ano, anong, anong gusto mo ngayon? Sige nga, para gawa natin ng paraan.
Yung kaedad ko nga ni, yun lang. Tsaka,
<laughs> Alam mo, para na tayong ano, para tayong umakyat ng bundok, tapos bumababa, tapos aakyat, gano'n, tapos liliko ng gano'n. Medyo magulo ka kausap.
oo, sige na po. <laughs> Sorry na po.
Hindi, okay lang. Sige. So, para maiba, hanap tayo ng magiging kaibigan mo. Friend lang.
Opo, pwede.
Guwapo o pangit?
Depende kung sino aakyat.
Kung sino aakyat mo, gano'n talaga. Gano'n na.
Hmm.
Sige.
Itong,
Sir, huwag ka muna mag-open cam, saglit lang, sir. Ilan taon na po kayo?
thirty-eight po, sir. Idol.
Ma'am, thirty-eight. Huwag ka muna mag-open cam, ha. Ma'am, okay na ba to si sir?
okay na din po. Mas matanda siya sa akin eh.
Okay na. Mm-mm. Sir, possible, no? Ang hanap po ni ma'am ay uh, kaibigan lang, okay? Pero hindi malabo na maging kayo. Pero sabi niya, pasok daw yung edad mo sa standard niya. Ngayon, sige sir, pakita kay ma'am. Open cam po. Sir, medyo mabagal yung galawan mo, sir. Ibigay ko to sa iba. Sige. Yan.
Thank you, idol. Naka-up ako dito.
Ano, ma'am?
Hello, ma. Mahina signal ko?
Ma'am, okay lang ba si sir? Ma'am?
No, mahina.
Mahina ang signal.
Mahina ang signal.
Ma'am, mahina. Wala. Paano ka magkakajowa niyan kung wala kang signal? Ma'am, okay lang ba si sir, ma'am?
Mahina daw signal.
Hindi, sagutin mo yung tanong ko. Pasok na ba si sir para sa'yo?
Okay po, as a friend. As a friend baga.
Hmm. O, sige sir, i-follow mo na si ma'am. Ma'am, i-follow back mo si sir.
Ah,
Simula ngayon, magkaibigan na kayo. Mm-mm.
Sige, sige. Thank you, idol.
Sige, sir. Wag, sir, tirahan mo kami, wag mo ubusin, ha? Hindi natin alam, baka someday, di ba, maambunan kami ng grasya.
Follow na.
Mm-mm. Kaya kung sakali man, tirahan mo kami, wag mo ubusin.
ikaw muna.
Ah, ako muna. Payag ka, sir? Ako daw muna bago ikaw.
Mahina talaga signal ko.
Sir, papayag ka ba? Sir?
Hindi ako papayag.
Eh, pa, siya yung nagdidesisyon, sir, eh. Ma'am, ah, ma'am, sinong gusto mong mauna?
Walang ikaw.
Hindi pwede yan. Hindi pwede yan.
Paano yun, sir?
Di ako, ako mauna.
Ako daw, ako daw mauuna eh.
<laughs> Pagkatapos ko, ikaw naman, idol.
<laughs>
Hindi yun totoo, ma'am.
Hindi.
Ha? Ako mauna bago siya.
Oo, ikaw, ikaw muna talaga mauuna.
<laughs> Kawawa rin si sir. <laughs> Sir, wala signal, sir.
Wala siyang signal.
Parang minamalas ka talaga ba? Mm-mm.
Hmm, malas na nga ng ano, malas na nga sa pag-ibig. Malas pa sa
So okay, so okay lang sa'yo na ako mauna bago iba.
Oo, <laughs> pwede.
Naku, baka pag ako pag ako nauna, ma'am, baka wala na sila, walang namatira sa kanila.
Ay, ganun.
Mm. Guys, kung gusto ko nang kumain. Mm-mm.
Hala ka. Magagalit yung asawa mo niya.
Guys, manganin. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yan, sige. Maluman eh. Grabe in.
Guys, adati ko, adati, adati si dito eh.
Ano? Ano sila?
Mm-mm. Kadak, kadakkel. <laughs>
Eh?
Ay, nako. Kahit sida lang, wala, wala, wala nang kanin, okay na. <clears throat>
<laughs> Sige na po.
Sige. Pababa ka na?
Opo, sige na po.
Ay, thank you. Ah. I hope sa maiksing panahon, nalihis ko yung isip mo sa problema na iniisip mo.
Opo.
Eh, kung gusto, oo.
At least sumaya konti.
Pero kung gusto mo pang sumaya,
Chat mo. Chat kita.
tuwang-tuwa siya, eh, oh. Mm. Oo, kung gusto mong sumaya, mm, kung wala, kung gusto mong sumaya, sabihan mo lang ako, ha?
Chat kita. So? Mm, sige.
Tutulungan kita.
Sige.
Mm. Walang imposible kay two point zero.
Mm.
Ah. <laughs> Oo. <clears throat> Hindi.
Ala ka.
Bakit?
Wala, nakaka-inlove eh. Sige na nga. Baba na ako.
Ano, nakain ba? Ano, anong feeling na nandito ka?
Wala, masaya po. Promise.
Masaya. Natutuwa naman ako na isa ka sa napasaya ko.
Mm.
Mm-mm.
Nawala yung problema konti.
Alam mo ba? Alam mo ba, sa dami-dami ng umakyat dito, wala pang babaeng nabasa ko. Parang ikaw palang gusto kong basain.
<laughs> Sigurado ka.
Hmm?
Sigurado ka niyan, ha?
Ha?
Babasahin mo ako.
<clears throat> Bakit, willing ka ba?
One, one year na yan. One year na walang basa. Sige na nga.
Hmm?
Alam mo yung feeling niya, guys, parang siyang namimilipit ba? Parang, parang, alam mo yun, parang ginaganon siya, oh.
<chuckles> Hindi naman.
Parang kinikiliti, ma'am.
Hindi. Masaya lang. Masaya lang. Promise.
Ah. <laughs> Ah. <clears throat> Hindi. Just for fun lang. Oo.
Mm.
Gusto lang natin magpasaya. Pero kidding aside, kung totohanin talaga, walang problema. Nga? Nga? Yung reaction nyo, guys, iba eh. Ah, sige. Thank you, ah, Ma'am Jenna.
Thank you po.
Sige.
Thank you po.
Okay. Bye.